Hello mga kasusay! Nandito kami ngayon sa Kamuting Kahoy. Asan na yung ate ko? Saan ka na? <laughs> Aray ko, aray ko. Aray ko, aray. Aray, saan na yun? Ayun! Alam nyo ba guys, nung maliliit kami, ginagawa namin tong dahon o yung sanga ng dahon, ginagawa namin pangkulot. Ganito, pangkulot-kulot sa buhok. Saan ang ate ko? Ayan, nanguhukay kami ng ano guys, kamote. Ah. Ayan.
Mas ay ito maliliit rin.
Ayan. Yung malalaki lahat ito, ah. Lalaki pa yan eh, yung maliit. Ayan guys, oh. Sariwang sariwa. Fresh na fresh kamote.
Ito.
Yun. Hukay, hukay. Hukay, hukay. Balik mo, may mga maliliit pa. Sana suot-suot tayo. <laughs> Tago-taguan. Maliwanag na buwan. Ayan guys, oh. Yan. Aray ko, aray ko. Tabi-tabi. Tabi-tabi. Nasaan ang laman? Maganda ang kamote dito, Ate Jo, kasi oh.
Mm.
Mataba yung lupa. Ayun, kita nyo guys, lupa guys, oh.
Mm.
Maitim. Na medyo buhangin. Hukay, hukay tayo. Hukay, hukay. Ang panghukay kasi pangtadtad ng karne ay. <laughs> Pangtadtad man din ng karne. Ah. Ha? Oh. Ha? Ayan na, nakita na niya ang laman. Yun. Ah. Wow, laki ah. Wow, ang laki. Oh, oh. Laki guys, oh. Oh, super laki. Laki, laki. May maliliit pa kaya hindi mo nabubunutin. Kasi marami pang laman ng maliliit. Lalaki pa yan. Pili-pili lang yung malaki-laki, malalaki. Yan. Yun. Yun. Another one. Aha. Ito yung panghukay niya. Is pang tadtad ng karne, oh. Oh.
Toink. Ang kamay man din. <laughs> Ang kamay mo, masama. Ay, siya na. Kalaki ay ng ano. Ayun, alay, kahaba-haba ay. Sana all mahaba. <laughs> Sana all mahaba, oh.
Sana all. Hmm? Dito katuwa.
So, guys, oh. Laki na, oh.
Hmm.
Ay. Ay, kasarap man din, ay.
Hmm? Hmm?
Sana dini, dini, dini tayo. Palapit tayo dini. Palapit tayo dini, guys. Oh. Oh. Aroy, kaganda-ganda, ay. Ay. Ay, ang sinasabi ko ay, oh, ang laki, oh.
Ay. Diyos ko, bakit to?
Ang laki-laki. Oh, ano yan?
Nagsalapid, nagsalapid. <laughs>
Ah, oo, nagpilipit. Yung iba, ang kaputol niya nasa ilalim. Iba rin yung na ano, nasa ila, ano, yung, ano yan, nagpilipit siya.
Hmm.
Ang galing naman, oh. Yun. Oh, magkaiba nga. Nailalim siya, oh. Aroy, kaganda. Ay, pang isa.
Tinanim ko talaga to guys, para sa kanila.
Ay. Oo.
Eh ngayon.
Tingnan mo. Tinanim talaga ng ate ko yan para pagdating ko ay may laman na, oh. Tingnan nyo naman yung kaganda-ganda ng kamote na yan, oh.
Ngayon talagang...
Sas.
Ay! Oh, ingat!
Ay. Ingat, darling, I love you. Sabihin mo. <laughs>
Ila, uh, I, I love you daw. <laughs>
Okay daw. Ano ka, darling, my love.
Di na uso yun. Di na uso yun.
<laughs> So sweet.
<laughs> May sweet.
<laughs> Muti naman yung sa puno ng kamatis. <laughs> Saan na tayo? <laughs> Aroy.
May tae.
Kaganda eh. Meron pa, guys. Ha?
Tae.
Nang.
May tae na ano?
Aso.
Aso.
Meow. Nagka-aso pa din yung aso? Ay, ang hirap na eh. Maganda kasi ang ano dito. Tinan mo yung hindi siya putik, no?
Oo.
Maganda ang halaman dito, guys, kamote.
Baghag.
Kasi hindi siya putik. Maitim yung lupa niya, tapos ano siya, buhaghag.
Ay ko. Ay ko.
Kaya ang laman dito, pag inaniman mo tong kamote ng mga mga three to five months, nako, kalalaki. Kasi nga, nakakausad yung laman ng kamote dahil ang lupa ay buhaghag. Yun ang pinakamaganda kapag ang tinanim mo dito ay mga kamote o yung mga naglalaman.
Baghag.
Oh. Kita niyo yun? Oh.
Oh, mabigat na yan sa iyong ano.
Oh, ano, ano yan na?
Ha, tanan?
Huwag na, damihan.
Mabigat yan. Baka busok lang tayo sa daan.
Kailangan niya may matibay na tali.
Meron doon.
Yung kahon.
Meron pa dito malaki, oh.
Ano ba hinuukay mo, are? Ito.
Ha?
Yung nakaraan ito?
Hindi, yan lang. Ito, ito. Ito, bago. Tatlo lang.